Ah, iyon nga. Nagtungo na ako sa management ng airport. Pinahanap kong pangalan niya. It doesn't existed. Walang nakarecord na departure and arrival. Nagtungo na rin ako sa presinto at nagpa-blotter sa pagkawala niya. Sa mga kaibigan at kasamahan niya sa trabaho, baka makahingi ng ibang impormasyon kung nasaan na siya. Kung kumontak na sa kanila si Sin, pero wala. Kahit sa pad niya, wala ang palatandaan na umuwi na siya roon. Kung anong ayos ng pad niya noong umalis siya, ganun pa rin ang pasukin ko. Sinikap ni Jamila na magtuloy-tuloy lang sa pagsasalita. So you have your own key sa pad niya? Oo, lihim siyang nabigla sa direktang tanong nito. Kagaya ng may susi ka rin ng unit ko noon. Napalunok si Jamila. Nababasa sa niya sa kislap ng mga mata nito ang samot-saring emosyon. Partikular ang galit at panibugha. Ah, bakit ba kung ano-ano naman ang naiisip niya? Ah, lately ko lang tinanggap ang ibinigay niyang susi. Sinamahan ko kasi roon ang interior decorator na mag-aayos sana ng flat niya. She sounds defensive. Ang usapan kasi namin ay doon na kami titira kapag kasal na kami. I see. Diretso na nitong tinungga ang laman ng baso. Bottoms up. Elijah, kung iniisip mong kagaya ng naging relasyon natin noon ang inabot ng relasyon namin ni Sin, you're wrong. Natigilan ang binata at matiim na tumitig sa kanya matapos ubusin ang laman ng baso. Wala naman akong sinasabi ah. Pagkaway nakangiti nitong wika. Oo nga, wala kang sinasabi. Pero, sinaway na niya ang sarili dahil nagmumukha lang siyang defensive. Napabuntong hininga na lang si Elijah. Okay, wag na nga natin pag-usapan ang nakaraan ha. Baka magkasakitan lang tayo. Anyway, drink your coffee. Baka lumamig. Salamat. Ilang sandaling namagitan ang katahimikan sa kanila. Inunom niya ang kanyang kape, habang si Elijah ay muling nagsalin ng alak sa baso at ininom iyon. So where's the other document para makapagsimula na ako sa paghahanap sa kanya? A picture, an I D o kahit na anong bagay na may kinalaman sa kanya para malaman ko naman kung saan ako magsisimula. Ah, kinuha ko sa pad niya iyong mga travel document. Naiwan niya itong passport dahil hindi naman kailangan ng passport sa domestic flight. Ito naman ang kanyang I D sa pinapasukang kumpanya. And here's his pictures. May ibang kuha na magkasama kami. Dinala ko rin dahil mas malinaw ang mukha niya riyan. Unang dinampot ni Elijah ang mga larawan. Particular ang ilang kuha na magkasama sina Sina at Jamila. He's a good-looking guy ha. Matangkad at malaki ang katawan. Very dignified din ang dating ha. Muling nakadama ng pagkailang ang dalaga dahil tila ina-assess ni Elijah ang personalidad at anyo ng fiancé niya. So ikaw na ang bahala. Nag-angat ito ng mukha at muling tumitig sa kanya. Sure, give me your number para matawagan kita kung anong development ng paghahanap ko sa kanya. Sige. Kunin mo rin ang number ko para makatawag ka rin sa akin sakalang nakabalik na pala siya.
Oo. Inubos na niya ang kape. Anyway, kung sa agency ninyo ako lumapit, may karampatang halaga na kapalit para sa trabaho, hindi ba? Yes. So sa'yo, magkano ang... Isang tanong lang, Jamila. Kung sa agency ka lumapit, magbabayad ka. Pero bakit sa akin ka lumapit gayong alam mo na kahit paano, maiilang ka, hindi ba? Ah, kasi kahit na anong nangyari sa relasyon natin, alam kong pwede akong magtiwala sa'yo. It means naniniwala ka na kaya kong gawin ang isang bagay para sa'yo nang walang bayad. Oo, dahil hindi natin pag-uusapan ang pera rito. Natahimik siya. Salamat, aalis na ako. Tumayo na siya. Okay, tumayo na rin ito para ihatid siya sa pinto. Sige, aalis na ako. Saglit siyang lumingon dito. Ingat ka. Oo, tumalikod na siya. Jamila, ha? You look more beautiful now. Hindi sigurado ang dalaga kung nag-blush siya. Salamat. Ikaw din. Mas gumwapo ka. Naging tapat lang naman siya sa sarili. Thanks. Bye. Tumalikod na siya para umalis. Marahan nang inilapat pasara ni Elijah ang pinto ng kanyang unit nang matanaw niyang sumara na ang pinto ng elevator na pinasukan ni Jamila. Jamila, it's been three years since you left at akala ko, nalimot na kita. Pero kaninang nasilip kita sa peephole, hindi ako agad napagpasyahan kung bubuksan ko ang pinto dahil nananabik na biglang mabuhay sa puso ko. Hindi ako sigurado kung kaya kong pigilin ang sarili ko na huwag kang yakapin. Buti na lang napigil ko ang sarili ko. Kung nagkataon nagmukha lang akong tanga sa isipin kaya nagbalik, ay dahil mahal mo pa rin ako. Sa isiping iyon, tila nanghihinang napasandal sa saradong pinto ang binata. Maya-maya ay bumalik siya sa sopa at kinuha ang baso at sinalinan ng alak at muling tinungga. Pagkuway wala sa loob na sinulyapan niya ang sopa na inuupuan kanina ni Jamila, and how he wished na sana ay naroon at nakaupo pa rin doon ang dalaga. Maya-maya ay sa mahabang sopa naman siya napatitig. Sa sopang iyon kung saan naganap ang ilang nakahihiling tagpo sa kanila ni Jamila noon. Elijah, pero ang himig ni Jamila ay wala ng halong pananaway, sa halip bahagyang namamaos, tila napapaungol na, napapasinghap. Elijah, stop it, habang napapaliyad ang katawan ng dalaga. Pero hindi huminto si Elijah. Itinuloy ang ginagawa. He sucked her breast, kissing it. Animo sanggol na nakatagpo ng bukal ng buhay na ayaw nang huminto. At alam ni Elijah, nanghihina na si Jamila. Dinadaig niya naman ito ng sariling kapusukan.
She gently combed his hair at nakadagdag iyon sa nadaramang kapasukan ni Elijah. Ito ang gusto niya kay Jamila. Masyadong maingat sa sarili, pero madali rin namang bumigay. Maya-maya pa, kumakabig na sa ulo niya ang palad ni Jamila. Tila ayaw na siyang patigilin sa ginagawa. Kaya naman mas naging pangha si Elijah. Sinimulan buksan ang zipper ng suot na blue jeans ni Jamila. Saka marahang hinamplos ang nahantad na tiyan. Pagkuwa'y pilit na gumagapang papasok ang palad sa nabuksang pantalon. Elijah, wait. Pero maagap si Jamila. Sa kabila ng lahat, alam nito kung kailan kokontrolin ang sariling kahinaan. Maagap nitong napigil ang kamay niya. Han, nasasabik na ako sa iyo, alam mo yan. Nagsusumamo ang kislap ng mga mata ng binata nang titigan ang katipan. Alam ko, at alam mo nasasabik na rin ako sa iyo, pero alam mo hindi pa pwede, hindi ba? Malambing na wika ni Jamila na may kalakip na pagsamo ang himig. Bakit? Dahil hindi pa tayo kasal? Dahil hindi mo pa ako gustong pakasalan. Natigilan si Elijah. Pagkuway padarag na kumalas sa pagkakayakap sa dalaga at humakbang patungo sa minibar. Elijah, umayos ng upo si Jamila habang inaayos ang nahubad na damit. Hindi kumibo ang binata. Diretso lang tinungga ang alak. Galit ka ba? Napabuntong hininga si Elijah. Alam mong hindi ko kayang magalit sa'yo, hindi ba? Alam ko. Pero pag ganyan kasi ang reaksyon mo, nag-aalala ako. Tumayo na ito at humakbang patungo sa kanya. Huwag, ayokong nag-aalala ka. Kasi, sinulyapan ni Jamila ang basong wala ng lamang alak. Kilala na kita. Kapag naiinis ka o galit, umiinom ka. Naiinis man ako, hindi sa'yo, kundi sa sarili ko. Elijah, ngumiti na ang binata at binitiwan ang baso. Pagkuway humapit sa bewang nito ang isang braso. Just forget it, honey, ha? Nahirapan akong kumbinsihin ka na pumunta rito. Aawayin pa ba naman kita? Hindi ka talaga galit. Ano ka ba? How many times will I tell you na hindi ko kayang magalit sa'yo, ha? Talaga? Oo nga. Three months tayong hindi nagkita. Aawayin pa ba kita? Kaya lang naman kita pinilit na pumunta dito ay para makasalo ka sa dinner, hindi ba? Oo nga. So let's go sa kitchen. Let's prepare our dinner, ha? Sige. Kapwa masigla na ang mood ng dalawa na tinungo ang kusina para magkatulong na gumawa ng dinner. Ganoon ang kanilang relasyon. Komplikado kung tutuusin because Elijah is a natural hot-blooded man. Pero kailanman, hindi nito ipinipilit kay Jamila ang sex dahil alam ng binata ang ultimong pangarap ng nobya. Ang makasal na malinis pa at sa unang gabi ng kanilang kasal ay sakalang magaganap sa kanila.